Hi guys, come with me to give my sister and my mother up flowers for Valentine's Day. So, dyan guys, naglalakad ako papunta ng house ng ate ko and una ko siyang bibigyan ng flowers. Kasi nga, malapit lang na naman yun sa school ko. So, yan. Sa classmate ko yan guys, binili. And murang-mura lang yan. So, yan. Malikot yan kaya hindi ko siya na-videohan. And, yan, si mama naman. And, nagulat siya kasi binigyan ko siya ng flowers. And, yung kuya ko at papa ko wala sa kanyang binigay.
Tigtawan ko man kan sa ate.
Tapos dyan guys, may sumapaw si papa.
Tigtawan ko kan sa ate. Tigbakal kan
Sumapaw dyan si papa. Guys, pala ano ko lang, meron siyang Facebook channel, Rolly Contante.